What's up, mga kaparmers? Good morning, mga kaparmers. At for this video, may i-share na naman tayo ngayon, mga idol kaparmers, kung anong gagamitin natin ngayon sa pataba dahil pataba time na naman sa ating alagang talong, mga kaparmers, no. So again, andito tayo again sa magpitong buwan na alagang talong natin, mga kaparmers. At sa awa ng Panginoon, may mga ma-harvest pa, mga idol kaparmers, oh. Yun, oh. Nakakatuwa dahil ano kasi, mga kaparmers, kapag ganitong sitwasyon na parang open talaga siya, kumbaga hindi nagsiksiksikan, maganda ang pamumunga, mga idol kaparmers, tulad na lang dito. Nasa ano kasi, parang open sa daanan namin. Pinakagitna ito. Tapos ginawa kong daanan. Yan. Kaya parang nakakahinga siya ng ano. Ibang iba dyan, mga idol kaparmers, dito banda na talagang nagsiksikan yung mga sanga, halos ano, o konti lang din ang bunga, mga idol kaparmers. Ano? Dito banda eh, ang ganda tingnan eh. Na may mga bunga talaga. So ayan, mga kaparmers, no, dahil pataba namin ngayon, araw ng pagpataba, dahil kagabi nag-spray tayo. So ngayon naman ay magpapataba kami, mga idol kaparmers. So share ko naman sa inyo, mga kaparmers, kung ano ang abono na ginagamit ko ngayon. So disclaimer again, mga kaparmers, na ang video na ito ay nagsishare lang ako kung ano ang ginagamit ko. Hindi ibig sabihin na sundin nyo ito dahil nga ay may iba-iba tayong pamaraan, mga kaparmers. Kumbaga may iba-iba tayong diskarte. So nagsishare lang ako, mga kaparmers, na ano, sana magbaka sakali lang tayo, mga idol kaparmers, na yung mga baguhan talaga eh may mga makukuhang idea sa mga gagamitin or i-apply ng pag-alaga ng ating talong, mga kaparmers, o yung sa ating mga pananim. So again, mga kaparmers, disclaimer, ito ay sariling ano ko lang to, mga kaparmers, kumbaga sariling paraan. <laughs> Wala tayong sapat na kaalaman, wala tayong pinag-aralan about farming, lalo na sa mga abono, ano-ano ba dyan ang nandyan. Pasensya na kayo kung hindi kayo maano kung ano ba ang maibigay ng abono na yan sa ating halaman. Basta yun lang ang gagamitin ko, mga kaparmers. Kumbaga nagsishare lang ako. Pero ano, kaya nga ay mga ano mga kaparmers, kumbaga sariling obserbasyon ko lang to sa mga halaman ko, eh effective naman. So ayan, kumbaga may sariling diskarte ako, mga idol kaparmers. No? Sa mga ano dyan, eh, yung mga ano ba yan sabihin? Yung mga expert dyan, lalo na sa mga pataba, sa mga abono, eh, pasensya na, hindi tayo ganyan ka perpekto mag-explain or mag-ano. Kumbaga sa akin mga ka-farmers, eh, nagsishare lang ako kung ano bang abono ang ginagamit ko, kung ano-ano ang mga abono na ina-apply ko na para mapanatili nating malusog or healthy yung ating mga halaman. Ayan mga ka-farmers, ang ginagamit ko ngayon mga ka-farmers or ang minimix ko, ano ito mga ka-farmers, kumbaga tinatry ko na gumamit dahil medyo may katandaan na pero okay pa naman. So, naglaylo muna ako sa triple 14 mga ka-farmers. Sa nakaraang video natin, ang ginagamit natin ay triple 14. So ngayon naman, kasi napansin ko na parang kumunti lang ang bulaklak. Ewan ko kung para pa bulaklak ba itong <laughs> gagamitin ko mga idol ka-farmers. Kumbaga, oobserbahan ko na naman to kung ano ang diferensya mga ka-farmers, no? Oobserbahan ko lang. Sa sinasabi ko, wala akong pinag-aralan about farming, lalo na sa mga pataba, kung ano ba ang mga ano nila. Kumbaga, inobserbahan ko na lang yung mga kilos na aking mga pananim sa mga araw na dumarating mga ka-farmers, no? Or mga lumilipas. Dahil nga ay parang napansin ko mga idol ka-farmers na konti-konti na lang mga bulaklak, hindi na siya gaano mumulaklak. Tingnan nyo. You know, hindi gaya dahil na ano kasi ng hangin at saka ulan. Pansin niyo mga idol ka-farmers, di ba? Hindi na gaano karami ang bulaklak. So, ang ginagamit ko idol ka-farmers, iwan ko kung pabulaklak ba to. <laughs> Ang minimix ko ngayon ay 1620, yan o. 1620, Elevate Zinc, Tropicot, at saka yung Omega, Humic Flex, mga ka-farmers. Ba, ang mixing ko, 2 kilo sa 1620, dalawang latang sardinas sa Elevate Zinc, sa Elevate, tatlong lata ng sardinas sa Tropicot, At isang lata sardinas ng Omega. So yan ang mixing ko ngayon mga idol ka-farmers. So sa darating na mga araw mga ka-farmers, pagkatapos ng application na to, i-update ko kayo kung ano ang reaksyon. <laughs> Yan lang kasi tayo mga ka-farmers eh. Kumbaga pagkatapos ng ginagawa natin or yung ina-apply natin na pataba or mga medisina, inobserbahan ko lang kung ano ba ang kinikilos. So yan lang ako, dahil nga ay sabi ko na nga idol ka-farmers na wala tayong pinag-aralan about sa pataba, basta sariling obserbasyon ko lang mga idol ka-farmers, no. So yan ang ano ko mga ka-farmers, no, ngayon ang minimix ko ngayon. So yung parang umiitim-itim sa Omega po yan, sa Humic Flex. At sa ano, yung parang puti, sa Tropicot yan. Tatlong latang ano ginagain na apply ko. Tapos dalawang lata, inuulit ko lang ito mga idol ha ka-farmers para makuha nyo talaga. Dalawang lata ng sardinas ng Elevate at 2 kilo ng 1620. Yan ang ina-apply ko ngayon. So yan, pang dalawang drum ito. At andun yung ano, yung kumukuha na kasi ako ng katulong mga ka-farmers, lalo na sa pagpapataba or abono. Habang hindi pa yan nag-abroad. <laughs> Mag-abroad yan si Dudong Junior, yung pinsan ko. So habang wala pa, yan, tinutulungan muna ako niya dito sa gawain sa sakahan mga idol ka-farmers, no. O yan ang ano, yung mag-harvest, ganyan. So yan ang gagamitin namin mga ka-farmers, no. Siyempre, ang hindi mawawala wala talaga mga idol ka-farmers yung chicken manure. So palagi yan hanggang mayroon pa tayo, pero pag naubos na yun, dahil palapit na maubos or konting-konti na lang talaga, eh gagamitin natin hanggang maubos yan mga ka-farmers. So yan lang mga ka-farmers, no. Sana ay may makakuha kayong idea at kukunin na to ni Dudong. Yeah, kuha ni mo Dudong.
Oo, ako sa drum.
Oh. Ayan, mag ano na mga ka-farmers, mag-aabono na siya dahil ako ay magpapatuloy sa magkuha ng mga sanga dahil tingnan nyo, daming kailangan linisan mga idol ka-farmers, kailangan ano niyan dahil para makapagbunga ulit ng marami-rami. So ganyan kami dito mga idol ka-farmers, hinati-hati lang namin yung mga trabaho dahil ano talaga eh, kapos sa oras ang isang farmer, lalo na kapag gusto mo talagang maalagaan ng tama yung mga pananim. So ayan mga ka-farmers, yan lang muna at sana ay makakuha kayo ng idea. Disclaimer again, hindi ito ibig sabihin na sundin nyo dahil wala tayong sapat na kaalaman na about sa pataba or ano-anong mga kilos nila, ano-anong maibigay nila sa tanim natin. Sariling obserbasyon ko lang ito mga ka-farmers. Kumbaga pagkatapos nito, obserbahan natin kung ano ang reaksyon ng ating halaman. So, that's it lang muna mga ka-farmers. At maraming salamat sa suporta nyo. Happy farming mga ka-farmers. I love you all.